Isang tatay tinangay ang kanilang family savings at palihim na pinakasalan ang fiancé ng kanyang anak. Isang menor de edad ang pinagpilitang ipagkasundo ng kanyang ama sa isang babae para ipakasal. Pero ang totoo, meron palang pailalim na pinaplano ang kanyang tatay. At yan ay ang pakikipagtanan sa kanyang fiancé. Ang kwento ng pamilya, ito. Ipinagkasundo mismo ng singkwenta y singko anyos na si Shakil mula sa Uttar Pradesh, India, ang kanyang kinse anyos na anak na si Aman sa beinte dos anyos na si Ayesha. Ngunit tinutulan ito ng kanyang misis na si Shabana dahil sa usaping pera. Pero si Shakil itinuloy pa rin ang engagement ng dalawa. Sa halip na hayaan ang mga ito na ayusin at paghandaan ang kanilang kasal, si Shakil pa mismo ang bumibisita kay Ayesha para asikasuhin ang wedding preparations. Dahil dito, unti-unting nagsuspetsya si Shabana na merong ginagawang kalokohan ng kanyang mister. Sa tulong ng kanyang anak na si Aman at iba pang mga pruweba katulad ng video calls at intimate photos ni Shakil at Ayesha. Nakumpirma na meron ng relasyon ang mga ito. Bagamat makailang ulit niya itong binanggit sa asawa, verbal at pisikal na pananakit lang ang ibinabalik nito sa kanya. Habang si Aman naman nagdesisyon na wag nang ituloy ang kasal. Matapos nito ay nagtungo naman si Shakil sa Delhi para umano sa trabaho. Pero nagulantang na lang ang kanyang pamilya nang ibalita nito na ikinasal na siya kay Ayesha. Nagpatong-patong ang kasalanan at sakit na ibinigay ni Shakil sa kanyang pamilya dahil bukod sa panloloko at biglang pag-iiwan sa mga ito, bitbit niya ang mga alahas at family savings nang makipagtanan siya kay Ayesha. Samantala, bagamat legal sa India ang pagkakaroon ng mga lalaki ng apat na asawa, maaari naman itong maharap sa kasong theft, ngunit wala pa umanong isinasampang reklamo laban sa lalaki. Ayon po yan sa mga pulis. Sa mga hindi marunong makontento dyan, huwag na huwag magkukumit sa isang relasyon kung hindi ka pa naman pala desidido na maging kontento.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.